Mapagpalang araw po sa ating lahat mga kabisnes. Kumusta na po kayo? Ah, sana po nasa oras na ito, nasa mabuti po kayong kalagayan. Ah, mga kapapi, mga kabisnes. Yun. At dito po ako kay tatay kasi kumustahin ko po yung kanyang ano, pag-ibig, kung ano na ang resulta. Ah, tay, good morning tay. Kakape si tatay. <laughs>
Okay, magandang umaga ho.
Kamusta man yung pag-ibig natin, tay?
Ay, kung dahil sa pag-ibig, okay lang yan.
Ah, okay lang.
At wala naman problema, okay lang.
Ah, gano'n. <laughs> Pumu- pumu- pumupunta pa rin dito yung ano, yung yung ano mo,
Oo. Araw, oo. Mamaya dito na yan, mga mga eleven.
eleven pumupunta dito.
Oo, ma- malaba pa siya eh.
Ah,
Mga eleven dito na yan. O, mga mga ten fifty.
<laughs>
Mga ten thirty dito na yan.
<coughs> Ayan po mga kabisnes, at yun nga si tatay, uh, pumapag-ibig uli. Kung mapanood niyo po sa akin nung mga nakaraan mga kabisnes, ah, kaya pa pala sila ano, ah, nagiinom nung time na yon kasi ah,
Punta ka dito mga, mga, mga eleven. Ah, dito.
ano po pala nila yon, ah, tawag nito, parang sinelebrate nila yung kanilang ano, ah, pag isang dibdib.
Mga eleven, ah, punta ka dito.
<laughs> Pag isang dibdib mga kabisnes. Ayun. At si tatay pala, yung time na yon, kaya po pala siya umiinom po mga kabisnes, na nakita niyo po doon sa akin kasi nung napa, napa, ah, doon po siya nakatulog at sinabi ko po na si tatay nakainom. Yun pala yung time na yun kasi ah, medyo bigo daw siya doon sa ano, pag-ibig niya. Kaya nung binalikan po siya ng ano, ng kanyang minamahal, ayun, nag-inom sila ulit, tapos naging okay na sila ngayon. At tatanungin ko po siya kung, Tay,
Ah,
magiinom ka pa rin ba ngayon? Kasi sinagot ka na.
ah, kunti na lang.
Kunti na lang. Bakit ah,
Ah, minom ako ng kape.
kape?
Bilihan niya ako.
Ay, yung gin, gin. Ah, kasi nung nakaraan nag-inom ka ng gin eh.
Kahit na sigarilyo, na bawal yun sa akin.
Ah, pinagbabawal na.
Okay, okay na wala.
Ibig sabihin yung yung inom niyo na yon, last na yon, last na.
Ha?
Last na lang.
Last na yun. Oo.
Wala na.
Ay, oh, ibig sabihin, pinagbabawalan kayo nung uh, minamahal mo na magsigarilyo, mag-inom na.
Ay, sigarilyo.
Oo.
Mag-inom ako na ano, konti na lang.
Konti na lang.
Bawal.
Bawal. Oo. Ayun, tama din naman yun na paunti-unti mo lang tanggalin yung pag-iinom mo. Kasi masama sa kalusugan niya. Ako nga hindi ako nag-iinom eh. Alam po ni Kuya yun, kabisnes, na hindi po ako nag-iinom at saka wala po akong naging bisyo mga kabisnes. Hindi po ako nag-iyosi o nag-iinom. Kaya hindi ko po alam kung bakit si tatay nag-iyosi at saka nag-iinom. At tay, di ba sabi na like father like son? Eh bakit? <laughs> Joke lang po yung mga kabisnes. <laughs> Kaya yun nga po, nung mga nakaraan na uh, nabanggit ko po yung si tatay nga na nagiinom siya sa ganon. At yun nga, medyo sabi niya, bigyo daw siya. Pero ngayon na uh, kung pwede daw siya mag-inom, kaunti na lang, at saka pinagbabawalan na rin po siya ng mga kabisnes. So siguro po mga kabisnes, kung may time talaga na makaipon po ng kaunti, ayun, uh, pauwi na natin si tatay siguro sa probinsya mga kabisnes.
Mga puti ng kilay ko, nabunot yan.
Yun. Oo.
Mga bunot yun ng puti, nabunot, bunot yan.
Oo. Ah, ano na?
Nabunot yan, mga kilay ko mga puti, nabunot yan.
<laughs> Ay, ah, si <laughs> ah, gano'n, binabunot niya?
Ito mga bunot, wala. Nabunot yan na. Mga puti yun dito ka, ano, lagyan ng kulay.
Ayan.
Ang mga puti dito na ano, nabunot yan.
Ayan.
Pangit daw.
<laughs>
<laughs>
So, yun nga po mga kabisnes, no, ah, marami pong naka, naka namimiss kay tatay. Ah, tay, <clears throat> yung mga kabisnes natin na hinahanap ka, mag-message ka sa kanila kung ah, namimiss mo rin sila. Kung namimiss mo rin sila, yung mga kabisnes natin, tay.
Oo naman, ginamiss ko kayo. Hindi ako kamo naiwan.
<laughs>
<laughs> Kala nyo naiwan ko kayo? Hindi ah. <laughs> Kabisnes. <laughs>
<laughs> Ayun po mga ano, mga kapapi, mga kabisnes, no, ah, sobrang saya. So dahil po ako ay mga kapapi, mga kabisnes, nung mga nakaraan, ah, parang nagtampo po ako kay tatay dahil yan nga ang kanyang ginagawa, hindi po siya nakikinig sa akin. So binigyan niya ako ng ano, na hinanap niya po ako. Tapos ah, para makapunta po dito. Tapos yung ano nga po, pero hindi ko po, hindi ko rin po na maaari na na pababayaan po si tatay dito sa tungkol sa mga pagkain niya. Ano, nagpapadala din po ako mga kabisnes. Kaso na pag, pagdating ko dito, iniiwan ko lang po, uh, umaalis po ako agad ako. Uh, sinasabi ko lang na ito yung pagkain ni tatay na iniwan ko dito. Ah, ganun. Ah, kasi nandito mo ba si Francis. Tsaka siyempre, yun nga po ang sinasabi ko doon na may mga pumapasok. Sa ngayon po, wala na po mga kabisnes. Dahil po mayroon ng ah, seguridad dito na lagi pong ano, uh, pumupunta, pinagbabawal na po sila ng uh, homeowner association mga kabisnes. At saka mayroon na po silang ano, ah, ah, tawag na ito. Ala, ano, ano yun tatay? Ibon? Ano nangyari doon?
Yung
Oo, a- ano yun?
yung yung
Ayun mga kabisnes.
yung ano,
<clears throat> Kalapate?
hmm,
Ay, kawawa naman yung kalapate na to. Bakit nakalabas yung pakpak ni tay? Yun. Kawawa naman ikaw. Ito yung tatakas ikaw. Hmm. Hmm. Nagkakaroon ba ng ano to, tay? Alat. Ha? Ari. <laughs> Kawawa naman tay. Bitaw, bitawan mo na yung kalapati tay. Saan nyo ba nakita yan? Na ano naman yung ano niya, yung pakpak na ipit?
ah, sa puso, sa puso.
Ha? Oo. Oh. Ayun po mga kabisnes, oh. Ah, hindi ko lang po pakita sa inyo kasi kawawa siya eh. <clears throat> Ayun na. Uh, So, yun po mga kabisnes, ang update po kay tatay. Uh, comment po kayo mga kapapi, mga kabisnes, kung mapapanood nyo po ito, uh, kung ano po ang magandang gagawin ni tatay sa kanyang uh, pagkikipag uh, relasyon o pagkikipagkaibigan sa uh, isang may edad na rin po mga kabisnes. At sana matulungan niyo po ako kung ano po lang maganda kong gawin dahil sa tatay man masaya, uh, dahil sa nandito yung kanyang kaibigan o naging sinasabi niya yung kanyang girlfriend. So po mga kapapi, mga kabisnes, uh, sana matulungan niyo ako, mabigyan niyo rin po ako ng payo kung ano pong magandang gagawin ko kay tatay, kasi ang balak ko po talaga kung halimbawa magkakaroon po ako ng uh, kaunting uh, pera, papauwiin ko po siya sa probinsya. Ngayon kung hindi naman po, dito po siya masaya, dito na lang po siya mga kabisnes. Sana po matulungan niyo ako. Mag-comment po kayo dyan sa ano natin, uh, sa comment section para makita ko rin po kung ano po ang inyong maipayo sa akin at ano po din po ang mapayo nyo kay tatay. Uh, sana matulungan niyo po ako mga kabisnes. Ayun. <clears throat> So dito po ako mga kapapi, mga kabisnes, kasi uh, kukuha po ako ng ano, ng gagawing poste doon sa bahay ni kapatid na Abong, dahil po uh, naglalaro po yung mga bata doon sa loob ng ano, ng bakod po. Kung maalala niyo po sa mga kabisnes na tinanggal po ni Kuya yung ano, uh, bakod doon kasi ninanakaw po mga kapapi, mga kabisnes, yung mga yero. So ah uh, sa nakita ko po doon, yun nga, nilalaruan po nila yung gripo. Kaya nga si Ate Ninit nagsasabi sa akin na uh, damulag yung tubig, uh, inop ko muna kasi uh, nilalaruan ng mga kabataan doon, yon. At uh, sayang, sayang po ang mga tubig mga kabisnes. Kasi yun na nga, at natatapon lang mga kapapi, mga kabisnes namin minamahal. So dito po, mayroon po akong nakita dito na pupwede pong uh, pakuan tapos ano, i-align. Pero dito po mga kabisnes, ayun, dadalhin ko po ito sa ano, sa bahay po ni kapatid na Bong. Tapos kukuha po ako ng poste para po mapakinabangan po mga kabisnes yung ano. Uh. Ayun po mga kabisnes, oh. Sa ano, uh, pwede po siyang gawing perimeter po habang habang ano pa po, habang hindi pa po ni naano ni Kuya kabisnes na bibilhan po niya ng ano, mga barbed wire po yun para ano, pagsamantala po munang bakod ba mga kabisnes, pangsamantala para mayroon lang po, hindi po makapasok yung mga bata doon sa ano, kasi uh, mga kabisnes, uh, mahalaga po din talaga sa akin yung tugon ni Kuya kabisnes na uh, alagaan ko po yung bahay ni Bong, at kung ano ang nakita ko, uh, hindi kailangan na gagawin ko na kaagad o hindi na kailangan na magpapaturo po po tayo <laughs> sa kanya mga kabisnes, kasi mahalaga po ang lahat na sinasabi ni Kuya para po sa aming mga kagwang mga kabisnes. At yun po ang ano, uh, gagawin ko po ngayon. Yun, kukuha po ako ng bakod, ah, at mga kahoy. Yun, naghahanap po ako ng ano, ah, mga kahoy dito na pwedeng gawin mga poste, mga kabisnes. Ayun. So, dito muna kami kay tatay. Mag ano, doon po, mga marami po yung mga kahoy doon na putol na mga kabisnes. Doon yung side na yon, yun oh, maraming kahoy. Tsaka ito po, doon din po nila nakukuha mga kabisnes. Yun. Mga pwede pong gawin mga bakod-bakod mga kabisnes.
Balik ka sa mga mga eleven dito.
Ayun. Kaya, uh, tapos na magkape tay? O sige tay, kay mag...
Balik ka dito mga eleven dito na.
Ah, uh, yun. Yun nga po mga kabisnes at uh, pagbalik po ni ano, ano pangalan nun tay?
Ah, Bibi.
Ah, Bibi, yun, Bibi.
Bibi nak.
Ah, sana uh, <laughs> mapanood mo to Bibi at ano, ah
Kita mo yung ano na sa akin, oh. Umitim.
ah, ganda pala ng buhok ni tatay, wala nang itim ah.
Ah, umitim. Ang buko.
<laughs> Pero ah,
Bubunot siya ng puti. Para wala lang puti, itim na lahat.
ah, grabe talaga tatay, umitim nga totoong buhok ni tatay oh.
Ah. Oh. <laughs>
<laughs>
Ah. <laughs>
Yan mga kabisnes. At sus, gumawa po ka pala tayo ngayon tayo. Ha?
Hindi, okay lang eh. Siyempre.
<laughs> Ayos ah.
<laughs> Medyo ano na eh.
Ano to? Kinulayan niya ba to? Ba't tinalo mo ba ako tayo?
Mm.
Dami ako. Marami wala akong puti ah. Walang kumaganyan sa akin ah.
<laughs>
<laughs> Ay sorry po. Ah.
Matanda ka pa sa akin, dami ka puti. Ako wala na oh.
Oo, marami po akong puti ah.
<laughs> <coughs>
Ayun na nga po mga kabisnes ano. Talagang masaya si tatay dahil sa kanyang pag-ibig.
Huwag umibig ka ulit para para wala yung puti. <laughs>
<laughs> Maraming nakakamiss sa'yo mga kabisnes natin kaya ano eh.
Oo. Oh. <laughs>
<laughs>
Sabi niya sa akin, maganda ka.
Oo.
Hindi ko, bakit? Ay, wala ka ng itim eh. Ah, wala ka ng puti eh, itim na eh.
Oo. Oo, ayos yan ah.
Ayos.
Ayun nga po no, mga minamahal namin ng mga kapapit, mga kabisnes ano. At ito po mga kabisnes.
Asan na naglabasa eh?
Ayan, nilaban niya yan.
Oh.
Ayun.
Hindi, naglabasa sa ila.
Ah, ngayon. Okay. Nag-uwi siya doon ngayon.
Naglabasa ko, naaga ko sa dito.
Oo.
Ay, naglabasa eh.
Ayun po mga kabisnes oh. Yung ano ni Bugi-Bugi oh. <laughs> Ang daming tuta oh. Ayan. <laughs> Ang dami po niyang tuta.
Ay!
Tsaka mayroon po kami mga in- ano dito mga kabisnes, yung dalawang si Miming. Sana si Miming laki natin tay. Miming laki. Ayan, dalawa na po yung ah, Miming. <laughs> Dalawa na yung Romeo na ano, nakikita po, ko po sila sa ano, ah, kalsada, kaya kinukuha ko po, wala silang ano, ah, matitirhan mga kabisnes. Yun. Saka yung ano, yung <laughs> dito tayo tay, kwento-kwento tayo ng konti dito tay.
Okay.
Ayan. Ayan po. Ayan. Ano, ah, sama ka sa akin sa ano, sa bahay ni kapatid na Bong at mag-ano tayo doon.
Ngayon?
Mag, oo.
Hindi, darating siya eh.
Ah, dag, sige, ah, ah, ganun po ba?
Dar- darating yung ano ko. <laughs> Iiyak yun pagka wala ko.
<laughs> Ah, ah, ganun.
<laughs>
Grabe yung ano niyo ah, sweet-sweet niyo. Araw-araw pumupunta siya dito.
Oo.
Ah, ganun.
Iiyak yun pagka wala ko dito na.
<laughs> Grabe ka tayo ah.
Hindi, kung, kung dumating man siya, papunta kami ito.
<laughs> Ah, ngayon,
Punta tayo, pwede. Ah, uh, nga nga, mga eleven pa dito.
mga eleven siya pupunta.
eleven, dito na siya.
Oo, talaga tay.
Mm.
Ayos ah. Kasi nung nakaraan na pumunta ako dito, nandito siya. Ayun na nga, sabi ko hindi ako nakaano kasi masama po yung mga pakiramdam po mga kabisnes.
Oo.
At pagka nandito po siya mga kapapi, mga kabisnes, ah, interviewin ko po siya mamaya. Pagka ano, ah, aga- pagkatapos po nito mga kabisnes, ah, kukuha muna ako ng ano, habang hinihintay po yung, si ano pangalan tay?
Oo naman. Ah. Bibi.
Si Baby, yun po mga kabisnes. Sini Baby de la Cruz po.
Si Bibi de la Cruz. De la Cruz, apelyido de la Cruz.
Oo. Ayun. Para ma-interview ko po siya kung bakit niya si tatay ah, nagustuhan. <laughs> At kung ano pa ba yung kanyang kinabukasan dito kay tatay mga kabisnes. Hindi naman understand, hindi naman underestimate. <laughs> Joke lang tayo. <laughs> Baka sabunutan mo ako mamaya.
Iiyak yun pagka wala ko dito nga.
Ayan. <laughs> Ganun ba? Uh, bakit siya iyak?
Oo. Hindi, wala ako eh.
Uh, <laughs> Nakakatawa. Ayun po mga business, ano? Ah, naalala ko tuloy si Dodong eh. Dodong, ah, puma, parang pumapag-ibig na rin po si Dodong, eh, mga kabisnes.
Ah.
Hindi ko lang po banggitin kung sino po yung ano, basta kung mapapanood nyo po sa Kabisnes Official nung Pumunta po kami sa sa ano, sa Maramo River, <laughs> mga kabisnes, may binubulong-bulong sa kay Kuya.
Ah.
Sabi niya, uh, mapanood niyo po yon sa Kabisnes Official, uh, mga kapapi, mga kabisnes. Tapos yung kay Papa Dins, mapanood niyo rin po yun yung uh, tungkol po kay Dudong. <laughs> Tapos po, uh, yun, si Bong, <laughs> talagang ano, uh, puro yata ng pag-ibig, kaya parang hindi yata ako tatanda dito mga kabisnes.
Eh.
<laughs> Joke lang po. Si tatay po. Kaya ano, pumapag-ibig na rin po mga kabisnes. Ano ba to, ano ba tong ano na to? <laughs> Puro pag-ibig yata yung ngayon yung tayo, ngayong December.
Ale.
<clears throat> Kung sakaling ano, uh, ayayain ka ng babae na magpakasal, anong gagawin mo?
Ah, iwan ko lang.
Ah.
Sa wala man tayo pera eh.
Ayun na nga sinasabi ko. Oh. Oh. Uh, T V na yan tayo. Sinasabi ko sa'yo eh.
Eh.
<clears throat> Paano kung ano, paano kung yun na nga, wala tayong pera, ano gagawin natin?
Are.
Oh.
Eh, diyan lang siya sa bahay.
Oh,
Ah, upo-upo lang.
ayun. Ay paano kung
Upo-upo, upo-upo, rin pagkagabi, tayo, higda. Diba?
<laughs> tayo <laughs>
Eh, walang pera eh. Ba?
anong ano, ano ang kakai kakainin natin at anong asahan mo na hanap buhay? Ayun, no, hindi naman po sa pag-estimate mga kapapi, mga kabisnes.
Hindi, ano naman yung inaano sa akin yung ano nila na kada buwan-buwan bigyan ako ng isang libo.
Ah, tinatanong ko lang po si tatay. Hmm. Ah, sa ano yun, sa
Ah, ano, yung pagkain namin.
ah, sige. At saka halimbawa kung ma-interview ko po si kayo mga kabisnes,
Eh, sabi ah, hindi, hindi, hindi ma, hindi maano,
mga mga kabisnes, dito ka dahil ako dito.
hindi, rin ko hindi ma, ano yon, hindi makabuhay yun, dinalawa kami.
Oo.
Hindi isang libo.
Hindi, at ano, dito tayo tayo kasi may <laughs> lakad-lakad kami dati dito mga kabisnes. Kasi solo flight lang kaming dalawa dito eh. Ah, two flights pala. Ayun.
Okay lang.
Ayun mga kabisnes, ano, at yun nga. Siguro kung halimbawa na may interview ko po yung si Ate Bibi, ano ba pangalan ko? Tita na lang. Tita Bibi po, mga kabisnes.
So,
Siguro, uh, hindi rin siguro, hindi ko rin kaya na pag mayroon po ako, uh, hindi po pwede na hindi ko si, si po sila bibigyan mga kabisnes.
mm,
Kasi kung halimbawa na talagang sure na gusto ni Bibi, si, si Tatay Franco, uh, sure na, ah, talagang ah, may ah, talaga na.
sure na. Sure na. <laughs> Ah, sure na.
<laughs> Ayun nga po mga kabisnes, no, at uh, sinasabi ni Tatay, sure, sure na.
<laughs> Ah, sure na.
Yun, at uh, siguro mga kabisnes, ang gagawin ko po siguro, Tutulong din po siguro ako sa kanila mga kabisnes, hindi ko po sila pabayaan siguro.
Opo, oo.
At kung halimbawa po na
Eh, eh, ah, okay naman kabisnes, maraming salamat. Maraming maraming salamat na kung may matulong sa amin. Siyempre, ah, uh, hindi ako makatrabaho. Nandito lang kasi sa bahay, maglaba sa mga damit ko. Kung wala man siya sa igis eh. Siyempre, iiyak yun.
<laughs> Oo po.
<laughs>
Ayun na nga ang inalala ko sa gano'n na ano mga kabisnes, na ano po, na wala silang mga ano, mga makain.
Eh, iiyak na. Hmm. Walang makain.
Oh, di ba? Bakit ka pa nag-asawa tay?
Hmm. Hindi, kaya sabi sa akin, kahit na wala ng pagkain, kahit saging na lang ibigay ko sa kanya. <laughs> Hmm.
<laughs> Grabe ka naman ang pag-ibig talaga naman.
Oo, kahit na saging na lang ibigay ko sa kanya.
<laughs>
Eh, basta makakain lang siya.
Ah, gano'n.
Hmm. Kahit saging na lang ibigay mo sa akin, makakain na ako.
Ay. Oo. <laughs> Kasi ano po mga kabisnes, ang tawag nito, parang lights, ano, ah, kontra sa araw tong ano natin, yung pagbibideo mga kabisnes, kaya iniikot-ikot ko.
<laughs>
Dito tayo banda tayo kasi mainit diyan. Dito tayo. Ayun. Ayun, yun po mga ano po, mga tanim ni tatay po, mga kabisnes. Yung ito ba yung patula tay na natira?
Ah.
Doon sa inano po ng mga baka, mga kalabaw, mga kabisnes.
Mm.
Inano, uh, ano tinawag?
Ah, pato, bakal.
Napakan, napakan po mga kabisnes. <laughs> Dito tayo.
Oo.
Ito, ito po yung ano niya, uh, mga munggo, uh, na-harvest na. Matagal, medyo ilang ano din po na hindi ako masyadong makapag-ano dito kasi nga yun, yun nga sinasabi ko sa inyo mga kabisnes.
Matagal ka matagal ka hindi nagpunta to eh.
Hindi po ako nakapunta kasi yun nga, nagtampo po ako sa kanya dahil doon sa nagiinom po siya mga kabisnes.
Ano?
Pero kahit paano naghatid po ako ng pagkain sa kanya.
Hmm.
At ano po, ito po yung kadyos na natira. Ayun, tinanim ni tatay.
Hmm, ayan na, malaki na.
Isang kadyos na lang tay, natira sa iyo. Yung po, da, ang daming mong tinanom diyan ah.
Malaki na ba? Hmm.
Yun. Yun mga paikot.
Ah, tinaniman ko to ng kalabasa.
Oo. Yun po yung ano, ah, na, naalala ko po yung ano, yung kadyos mga kabisnes nung pumunta kami nila ni Kuya, ni Ate sa Bacolod.
Ah. Hmm.
Ah, mayroon po tayong ano, uh, minamahal na subscriber na ah, hindi ko nakalimutan ko pa yung pangalan eh. Nagluto po siya ng ano, sus, napakalaking bahay, tapos ang dami pong pagkain. Pag binukas mo po yung rep, ang dami talaga. Tapos na doon ko po nakita yung ano, kadyos, uh, nilutong kadyos na may halong meat, oh, yun, baboy langka po, napakasarap.
Baboy langka. Ah.
At yun, ito nga sa na panghalo mga kabisnes. Masarap po siya sa ano, sa baboy na may langka, ano tay?
Mhm.
Ayan.
Yung panawag nila sa Ilonggo, Kibil.
K B L? K B L ba yun tay?
<laughs> Ah.
Ah, yun. Shoutout pala sa ano, sa lahat na kababayan ko na ano sa Bacolod, Iloilo, ah, sa Cebu. Yan sa mga pamilya naman ng ano, ah, kapatid ng nanay ko nasa Cebu po.
Ah.
Sa Talisay, Cebu, ah, Lapu-Lapu, may mga pinsan po ako diyan.
Mm.
At hindi po kami nagkikita hanggang ngayon mga kabisnes, hindi ko rin po sila kilala. At yung sa kapatid po na side ni nanay, wala po talaga akong nakilala mga minamahal namin kabisnes. Kaya kahit magkaumpog-umpog kami na magkapinsan, hindi po kami magkakilala.
Si Joseng lang pumunta dito.
Ayan. Ayun, si si Manong Josing at kapatid ko po sa una, kay nanay, di ba tay?
Joseng? Ah. Oo.
Ayun.
Hindi, pamangkin na yan. Hindi.
Si ano, hindi yun, si yung anak ni Kuya Josing.
Si Joseng.
Anak niya yon si ano, si nakalimutan ko pangalan.
Ah, oo. Oo. Eh, kalimot yan, pangalan.
<laughs> Si ayun, yun na nga yun. Nakalimutan ko. Kapatid po ni Roger, ah, di ba?
Hmm.
Yung buti si Roger, hindi ko nakita, kilala ko pa.
Mm.
<laughs> Yung mga business.
<laughs> La.
<laughs> So, mga kapapi, mga kabisnes, at ano, kaya dito kami tatay ngayon kasi mainit po doon sa side na yun at saka na ano siya sa ano, sa video natin mga kabisnes.
Ayun. <laughs> Eh, oo.
Ayun, at so yun, ah, kukuha po ako ng poste, tapos habang hinihintay po yung si Tita Bibi para ma-interview ko po, maipakilala ko rin po sa sa inyo mga kabisnes.
Hmm. May, apo. Ah. <laughs>
Ayun. At hanggang dito na lang po mga kapapi, mga kabisnes. Ah, Kuya, good morning po sa iyo, Kuya Kabisnes, Ate Kabisnes, Papa Dins, at Boss Dib, uh, Primus Budang, uh, good morning, good morning po sa inyo lahat sa Luzon, Visayas, Mindanao.
Yeah.
Uh, good morning, good morning po sa minamahal natin na mga nagtatrabaho po na sa ibang bansa.
Eh.
At dyan sa kay G M uh, Mendoza, good morning po sa iyo brother, mahabang buhay po sa iyo dyan sa Canada. Yung mga brother and sis, mabuhay po kayong lahat dyan. Mahabang buhay po ah, sa inyong lahat dyan mga brother and sister. So dito din sa ano, sa Luzon, sa Visayas, mahabang buhay po sa inyong lahat mga brad. At ito po si Kuya Yudamulag. <laughs> Lagi pong uh, nanonood sa mga Facebook at uh, aktibidad ng ating mga sis at brad yon. So maraming maraming salamat po uli sa Inyong pagsama sa simpleng vlog to mga kapapi, mga kabisnes. At I love you po sa inyong lahat. Yun. Muli po ako nagpapasalamat ng taos-puso na pagpasalamat sa inyong pag-unawa at pagmamahal, pag-intindi po sa akin na uh, kahit bagaman na uh, kapos sa kaalaman tayo sa ganitong uh, larangan mga kabisnes, pasensyahin niyo po ako, patawarin niyo po ako kasi hindi po ako nakakapag-upload. At yun, uh, minsan po uh, tao lang tayo uh, na nanghihina uh, at uh, nawawala ng uh, kunting uh, uh, inspirasyon sa buhay, pero nag, nilalabanan ko po dahil sa nandyan po kayo mga nagmamahal sa akin mga kabisnes, lalo na pa sila ni Kuya Ate. Uh, kahit ano pong pagkakamali ko, uh, nandyan pa rin sila sa likod ko. Yung pagmamahal nila hindi po nagbabago sa akin. Sobrang sobrang proud po ako na nakabilang po ako sa Kabisnes Official yun. At saka siyempre sa mga kapatid kong kagwang, I love you po sa inyo mga kapatid kong kagwang. At saka doon din po sa mga minamahal na mga reactor ng Kabisnes Official yun. At hindi ko na po banggitin, lalo na kay uh, Boss Waki yun. At hanggang dito na lang po uh, sa simpleng vlog po ito na ano, at uh, never say goodbye, say goodbye po. Uh, tomorrow is another day.
Ah.
Birabanat lang po tayo mga kabisnes.
Ah, <laughs>
Ingat po kayo.
Ingat, business.
Yun.